Men, men, ito promise, gayahin nyo. Diyos ko, hindi ko alam na ganito pala kasarap ito. O, namumukhaan nyo na ba kung ano yan? Yan ang pansit bato ng Cam Sur. Pero ito talaga yung tirada nila sa mga turo-turo. Kaya panoorin nyo para magaya nyo. Ang sarap, promise, mamen. Ayan nga oh. Bali, ginutom na naman ako sa gitna ng trabaho. Kaya napaluto na naman ako. Yan, mag-aalas kwatro na madaling araw. Kaya naghahanap ako ng aking makakain, mamen. Ayun, sardinas ulit. Paborito kasi yan kahapon, tuna. Ngayon, sardinas. Kasi napanood ko nga sa video kung paano tumira ng pansit bato. Yung mismo sa Bicol, mismo sa kanila sa Cam Sur. Yung mga nakakain sa tabi-tabi pero napakasarap daw. Kaya naman sinubukan ko, mamen. Ayan o, na-order ko na dati pa yan, yung pansit bato na yan. Yan lang ang kailangan natin, sibuyas, bawang, pechay, dalawang tali yan, toyo, uh, Knorr seasoning, paminta, syempre sardinas, saka yung pansit bato. So simulan natin, mamen. Tingnan nyo kung gaano kasimple. So yan, naglagay lang ng mantika. Yan yung chicken oil kahapon, hindi kumula yung powder na ano eh, atsuete. So naggisa lang ako ng mga aromatiko, mamen. Sibuyas at bawang ay eh, goods na goods na. Yan, mamen. Gayahin nyo. Ayan, pangatlong ulit ko na. Ang sarap. Nagulat ako sa lasa. Yan. Siyempre, sardinas eh, di ba? Kaya hindi natin alam na ganun pala magiging lasa niya. Panalong panalo. Yan, isang lata lang. Kung mayaman kayo, marami mayaman kayo sa sardinas, eh de, bahala ka na sa dami. Pwede nyo durugin, pwedeng hindi, sabi sa napanood ko. Pero ako, mas preferred ko ang durog, mamen. So, nung nagisa ko na siya, tinimplahan ko na siya ng tapa mints. Tapos nilagyan ko ng tubig. Ginamit ko yung lata, syempre, para masimot. At dinagdagan ko pa ng criminal water. Ayan, tapos mga dalawang kutsarang toyo lang muna. Gusto nyo tatlo, pero ingat kayo sa alat, ha? Yan, dalawang kutsaritang Knorr seasoning. Tapos imekos-mekos mo na yan, insan. Simulan mo na magmekos-mekos para matikman mo na yan. Kung ano diferensya, habulin mo kung kulang sa alat. Ayan, patis, mamen, pwede ring asin. At syempre gusto ko may onting asukal para nag-aagaw yung onting tamis lang, mamen. Pero kung ayaw mo maglagay, okay lang naman, mamen. O ito na yung pansit bato natin. In-order ko yan sa Shopee. Pero kalahati lang, men. Kaya tansya ko dyan yung kalahati niyan. Good for two to three na yan. Ayan, tapos wala kang gagawin dyan kundi mekos-mekos. Pag kinulang ng tubig, dagdagan mo kasi nga medyo masabaw ang pansit bato, mamen. So mekos-mekos mo lang. Pag naluto na siya, lumambot na, dapat may onting sabaw, mamen. Ilagay mo na yung pechay mo, mamen. Yung mga mahilig sa pechay dyan, ha. Ay! Ayan, tapos mekos-mekos mo lang hanggang maluto siya, mamen. Ayan, tignan mo itsura. Saktong-sakto na yung lambot niyan, mamen, para sa akin. Pero kung gusto mo mas malambot pa, pwede rin naman, mamen. Ayan, so goods na yan. Ipaplato ko na yan, men. Ayan. Saktong-sakto sa akin kasi di pa ako na, na ano, naghahapunan eh, alas kwatro na madaling araw. Ayan, initlogan ko pa, mamen. Oh, galit-galit muna. Rapsa! Men! Mm. Mm.